Yan, good morning. Ganito po magluto ng kamoteng kahoy. Mga farmer, lagyan natin ng asin. Yan. Tapos lalamasin natin siya na maglabas yung katas niya. Panoorin niyo mga kaparmer. Napakasarap nito mga kaparmer, panggulay. Gataan mo siya. Talbos ng balinghoy. Yung iba mga kaparmer, takot magluto nito kaya nakakalason daw. Maniwala kayo mga farmer, napakasarap nito. Masustansyang gulay. Papalabasin lang natin mga farmer yung katas. Tapos pwede mo na siyang pigaan. Ito mga farmer, maano siya makatakaw sa gata.